Problemado na mga mangingisda sa Pangasinan. Kahit kasi nanalo ang Pilipinas sa arbitration case laban sa China, hindi pa rin sila makapangisda sa Scarborough Shoal. Apektado tuloy ang kanilang kita. Nasa gitna ng aksyon si Dindo Flora.
Biyernes ng gabi nang pumalaot mula pier ng Bolinao, Pangasinan ang mga mangingisdang ito. Pero makalipas ang 7 oras na biyahe, huminto sila sa bahaging ito ng karagatan. 50 milya ang layo nito sa parte ng dagat na binabantayan ng Chinese Coast Guard. Dahil sa pagbabawal ng Chinese Coast Guard sa mga Pinoy na mga mangingisda na pumunta sa Scarborough Shoal, wala silang magawa at nagtsatsaga na lamang sila sa ilang bahagi ng West Philippine Sea na mangisda. Agad nilang inilatag ang mga lambat. Mag-aalas 5 ng madaling araw nang dahan-dahan nila itong inangat. May ilang isdang sumabit sa lambat. May pawikan pang napasama pero pinakawalan nila ito. Sa muling pag-angat ng lambat, dito na lumutang ang mas maraming isda. Karamihan dito mga galunggong dahil panahon daw ng galunggong ngayon. Meron ding nahuling yellowfin at tuna. Nagtsatsaga na lang yung mga mangingisda dito. Kung makakarating lang daw sana sila sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc, mas marami silang huling mamahaling isda, gaya ng isdang bato at lapu-lapu. Pero bukod kasi sa mga Chino, kaagaw din nila sa pangingisda ang mga Taiwanese at Vietnamese na may magagandang gamit pangisda.
Yun lang, pag madaanan nila yung payaw namin, talagang matatangay nila yung silong ng payaw din namin, yung mga maliliit na isda, matatangay nila. Dahil lakas nga ng ilaw nila, agad sa ilalim yung ilaw nila.
Dahil dito, mas lalo raw bumababa ang kanilang kita. Nangangamba rin ang mga mangingisda na baka sa susunod ay pagbawalan na rin sila sa bahaging ito ng West Philippine Sea kahit pananalo sa arbitration case ang bansa laban sa China. Mula sa Bolinao, Pangasinan, umaaksyon, Dindo Flora, News 5.